Viral ang video nina Cristine Reyes at Marco Gumabao na naghahalikan sa entablado na kuha sa birthday concert ni Marco. Ipinagdiwang ni Marco Gumabao ang kanyang ika thirty na birthday bash sa Goa, CamSur, kung saan hinarana ni Adi ang mga tao at pinasigla ni Al James ang kapaligiran. Sa isang espesyal na sorpresa mula kay Cristine Reyes na may dalang birthday cake, naging memorable moment ang gabi para sa dalawang lovebirds. Ang mga celebrity personalities na sina Michelle Gumabao at Yassi Pressman ay naroon din sa pagdiriwang. Magugunitang naging usap-usapan sina Marco at Cristine noong August fourteen, mismong birthday ni Marco, nang mapansin ng netizens na deactivated ang Instagram account ni Cristine at umugong ang intrigang hiwalay na umano ang dalawa. Tinuldukan nina Cristine at Marco ang usap-usapang nagkakalabuan na sila. Sa Instagram story ni Marco noong August fifteen, nag-share siya ng short video kung saan nagtoast sila ni Cristine ng wine. Nirepost din ni Marco ang birthday greeting ng kapatid ni Cristine na si Aramina. Pinatunayan pa ito nang mag-post si Cristine sa kanyang Facebook story ng larawan nila ni Marco at nilagyan ng caption, "Mahal ko yan. thirty na yan siya," at nakatag pa ang account ni Marco. Noong August sixteen, nagbahagi sa Facebook si Cristine ng hugging photo nila ng boyfriend na si Marco. Noong August eighteen, bumalik na sa Instagram ang account ni Cristine at nagsulat ng mensahe kay Marco para sa special birthday concert nito. "Wishing you all the best on your special birthday concert, my love." Caption ni Cristine sa post kalakip ang mga sweet photos nila.